Tayo, maghimay tayo ng pagkain ni Alaga. Walay, walay kuan ha, walay gloves, gloves. Hmm, naghugas ako kahapon. Hmm. Kuan na na siya, thirty na nakapin. <laughs> Himayan pa.
thirty-one.
thirty-one na ba, day?
Mm.
Basta kapin na na thirty.
Atong pag-birthday niya. Ay, nangutana man. Pareha sila sa asawa ni Babang Barak.
Ah, kay edad dito niya.
Mm. Sabi man sa we are single the Babang Barak. Mas wife. Mm.
Wala na siya buta sa butan babara.
Sige, yaw-yaw dira.
Istorya siguro ng iba na eh. Maghimay-himay tayo. Hmm. Nalingaw ko atong kuan ba? Kay daghan kay nagreklamo nga agency daw kay wala lagi ko mga apply na kay nangahadlok.
Gam.
Kiber padlok hadlok pa jud mo. Consequence na na siya. Kay tagay kog plato palihog ya day nga kabutangan na ni day mapuslan pa ni day.
Sige ka, panugo ba?
<laughs>
Kita ang kalagi ni Amor.
Alamat.
Yaw yaw. Yaw yaw.
Ina nga ina ipadayon na. <laughs>
Camera, camera, camera.
Ipadayon.
Guwapa ka. Ako to bago na ako pag mag-join ko sa kanang TikTok na anaon niya.
Mm.
Guwapa ka kay imong anuan akong cellphone.
Hila sila man ko pero sa una gasayo-sayo na ako yung mga video gasayo-sayo na siya anin.
Ang kaning ang kaning mga uwan gani mo video-video sila siya noon.
Arte siya unsa man kagwa.
Ang ang bawal ang di mo asawa tapos magto ka dito pag jer. Yan ang bawal.
Pagilom niya. Ah, nahuman na. Ah, pila ra gud. Ano na na siya.
Tapos sabihin na ko nung dito na akong cellphone, gwapa ka kay anaw mo akong cellphone.
Oh.
Kung sa problema nimo ana, mga babae man na tanan.
Nga. Sunog man.
Basta lang kay.
Mm. Dadon pa siya sa farm. Third floor. Ako pa rin dugay-dugayan. Ako sa dugay-dugayan. Kasi niya. Kasi na istorya dahil.
Pero pa.
Niya ako masakit manawag si madam. Polo is life. Bugnaw mo mata.